Okay, okay. uh, yan, na, swerte na tayo ngayong araw Kaya ko sir Ano? ilog yan Okay Marabi naman halos mo Manalo yan lakay oh Surbol yan kay Surbol yan, may mo Marami na nang palang isda ngayon, ano? Oo. Oh. Marami sa gang natin lambat. Ayan. Ayan. Hindi kasi. Siya mo kain. Hmm? Ayan, okay. sa gilid kayo. Sa gilid. Ayan, okay. yeah. siya buli mo. Siya